Pasensya na kayo kung mapanood niyo man itong mga bagay-bagay na to. Alam ko sa inyo, walang kwenta. Pero magkaroon ka ng heartbroken, mahal mo yung tao, hindi madali. Sabi niyo na sa akin na mali ako. Oo, lagi mo. Pero malay di ba natin nanonood sila, magkaroon sila ng pag-iisip sa mga pinagagawa nila sa akin dati. Kahit ganito lang yung mukha ko. Kahit ganito lang yung mukha ko, ha. Kahit ganito yung mukha ko. Kung ano man yung mukha ko, anong pag-uugali ko. Meron pa rin taong magbibigay sa'yo ng halaga. Alam niyo yung binigay niya sa akin impact? Hindi madali yun. Hindi ko alam kung paano ko pa madagdagan yung paglimot ko. Ano yun? Baka mamaya, sooner or later, magugulat na lang ako <clears throat> kung kailan tapos na ako sa iyakan, saka bumalik. Kung babalik man talaga yun sa akin, pwedeng-pwede naman siya pumunta sa amin eh. Pwedeng-pwede naman siya pumunta sa amin kung gusto niya. Kausapin niya ako. Di kaya kausapin niya muna yung pamilya ko bago niya ako kausapin. Kilala naman niya yung tatay ko eh, yung kapatid ko na isa. Ito, yung mukhang to, wala na magkakagusto. Paano niyo nasabi yan? Charis. May narinig kasi akong ganun. Wala na daw magkakagusto sa akin. Hindi yun yung si, ano, hindi naman si heartbroken yun na isa. Kakilala niya yun, narinig ko lang. Wala na daw kasi magkakagusto sa akin. Doon ako nagtaka. Jinadjudge niya na lang yung future. Hindi ko na alam kung inulit ko na yung sinabi ko dati. Kasi sabi ko, dati sa heartbroken ko, sabi ko, baka sabihin mo na na magkakagusto sa akin. Meron pa magkakagusto yan.
Ganito lang yung itsura ko. Kasi nag-away kasi kami nun. About kasi yun sa babae. Alam mo, may tumawag. Di sinagot ko, tulog siya nun. Sabi ko, "Hello po, sino po 'to?" Hindi nagsalita, kalaskas lang. Biglang nagising yung heartbroken ko, no. Nagising daw siya, ingay-ingay ko daw. Kinuha niya yung cellphone, bumaba siya. Pagbalik niya, tuwang-tuwa. Tinanong ko siya, sabi ko, "Sino yun?" Sabi niya sa akin, sabi niya, "Hindi ko alam sa'yo," sabi niya ganun. Maganda ba yung tanong na yun? Alam mo kaya ako nagvi-video para mabawasan yung ano, yung lungkot na nararamdaman ko ngayon. Imagine, nagkatrabaho ako. Tapos iisipin ko pa yung pagiging heartbroken. Hindi siya madali, ah. Parang pasan ko yung mundo eh. Basta nagdadasal na lang ako na, yun nga, Lord, bigyan niyo ako ng ano, strength. Lord, tulungan niyo ako makalimot, ganun. Pero seryoso, kung kakausapin ako ulit nun, tatanggapin ko yun. Di ko na sabihin yung buong details kung bakit siya talaga.